Kahit saan man magpunta, basta't may MyPhone kang dala, ikaw ay laging online. Sa MyPhone, online. Kahit anong oras pa, basta't may MyPhone kang dala, ikaw ay laging online. Sa MyPhone, online. Kahit saan man magpunta, basta't may MyPhone kang dala, ikaw ay laging
Nainggit, nainggit ka sa mga ibang babae.
<laughs> Next time, mag-turtleneck ka, yung hanggang dito.
Hi, Kiko. Ayan.
Oo.
So ako po yung pare sa likod. <laughs>
Pwede mo na ba kaming ikasal?
Ah.
<laughs>
Okay. Ayan.
Okay.
So Kiko, maraming maraming salamat for coming. At syempre, alam ko pumunta ka dito para suportahan si Devon.
Oo naman, first hosting gig. Yeah, I'm so proud of you.
Yes, thank you so much. Napaka-supportive talaga nito ni Marco. Thank you.
Ano naman?
Na- ano? Napaka-supported naman itong mahal ko. Ay!
Marco!
<laughs>
Eh kasi ako si Trina sa Walwal, siya si Marco.
Akala ko mahal ko.
Eh, ikaw talaga.
Di yata ako naglinis ng tenga.
Oo, feel ko hindi ka din naligo.
<laughs> Oy, grabe ka ah. Gusto mo magkabukingan dito? <laughs>
Oo nga, hindi, wait lang. Gusto ko, gusto ko.
Ah, gusto mo? Ah, may kakampi na ako. <laughs> Okay. Okay guys, so mga katropa, kaya po andito si Kiko at si Devon para i-promote ang kanilang upcoming movie under Regal Films, ang walwal movie. So Kiko, ano ba ang walwal?
Ang Walwal ay isang pelikula na is coming of age movie um, para maintindihan ng mga young adults kung ano yung pinagdadaanan ng mga ng mga kabataan at syempre para sa mga magulang para maintindihan nila yung kabataan ngayon. It's about um, uh, teenagers finding themselves. So yeah.
Yes.
Devon, may dadagdag ka ba?
Huh?
May dadagdag ka ba?
Oo naman. It's about our relationship, you know, acceptance, commitment, and passion talaga, passion natin. It's, it's a movie that talks about teenage problems na how they deal with it individually, di ba, in the film. Eh, in this current generation, ngayong mga generation na to.
Oo, totoo yan. Kumbaga may pare ko dati, ito yung updated version ng pare ko. At uh, ayan, sana, may, sana magustuhan yung lahat.
Yes.
June twenty-six yung premiere night. June twenty-seven, um, open siya in cinemas nationwide. Yeah.
Yeah.
Ayan. So, so Kiko, di ba napanood namin yung trailer ng Walwal at sobrang trending nitong scene na to. So yung sampalan na naganap.
Oo. Gusto mo bang gawin namin sa'yo?
Hindi, <laughs> gawin mo sa kanya.
Tara.
So, ano bang kwento sa likod ng sampal na yan?
Tara, ah, gusto...
At balita ko, nagkatampuhan kayo dyan, ah.
Ay, hindi, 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 hindi.
Ay, hindi ba?
Ah, actually, ako yung nags-
We!
Sabi ni Devon.
We!
<laughs>
Actually, ako yung nagsabi sa'yo, bigay mo, di ba?
Oo, pero nung nasampal ko to, wala na siya sa wisyo nung nasampal ko siya.
Hindi, kasi nakadalawa eh. <laughs> at, at, uh, yeah, pero maganda yung eksena.
Rehearsal and ano, take.
At uh, like I said, like I said this in a different interview, in all my interviews, magaling si Devon dito. So, kumbaga, hindi naman sa nagtampo ako, nasaktan lang.
Ay, iba.
Ba? <laughs>
Wala pa nga, sinasaktan na kita.
Ah!
<laughs> Binab- inaano ko yung sarili ko. Bina- ano ba yan? Binabara ko yung sarili ko. Pero guys, sana panoorin nyo kasi ano to, hindi lang to pang-millennials, of course, para din sa lahat to, para po to sa lahat, lalo na sa mga parents, para maintindihan natin yung mga kabataan ngayon.
Okay.
Totoo yan.
Ikaw, paano mo, paano ka nag-prepare na sampalin si Kiko?
Ha, actually, sobrang nahirapan ako doon kasi tinatry kong i-hold back yung kamay ko. Eh ako naman, di ba, personally, malakas talaga ako manghampas, manampal.
Totoo yan.
Eh, second time ko lang manampal. Second time lang talaga, as in. Ngayon lang yung pangalawa. So, parang hindi ko alam kung paano ko siya gawin. Lalo na na si Kiko, hindi sanay na sinasampal siya. <laughs> Before namin, before namin i-take yung scene, nag-uusap kami about sampalan.
Actually,
Tapos, yun na pala yung next scene namin. So, parang nagulat ako, ayoko siyang masaktan, guys.
What?
So, yun.
good to know. Well, uh, uh, sorry?
Ikaw, ah, sige.
Well, actually, yung nanay ko kasi volleyball player.
Sige, go ahead.
So, nung bata ako, oh. nasasampal na ako na malakas. Pero nagulat ako, yung sampal ni Devon, parang, eh, mami ko, volleyball player, di ba? Yung sampal ni Devon, parang uma, parang level na nun eh. Sabi ko, wow, nagpa-volleyball ka ba? <laughs>
Pagpasensyahan mo na kasi yung ibang mga nanligaw dito. Sa'yo binuhos.
Oo nga, yung hinanakit mo ata eh. Ba't mo naman ginagaya doon?
<laughs> Hinanakit niya.
Sinabi ko naman sa'yo, aalagaan kita.
Ah. <laughs> Okay. <laughs> Aalagaan ka daw niya, nagbibingi-bingi yan.
Nawala siya. <laughs> Nawala siya.
<laughs> Okay. Okay, tell us something about your character dito sa movie, in Walwal.
Well, um, yung, yung story kasi nung character ko is like, uh, kung ano yung pinagdadaanan ng normal Pinoy ngayon na takot sa relationship, kaya hindi siya pumapayag ma, ma, ma-hold down ng isang babae. Pero naniniwala naman ako na in time na may babaeng the right one for you. So, itong si Marco, nakatagpo ng babae na katapat niya, na sa tingin niya na siya yung, si Trina yung babae para sa kanya, na tutulungan siya mag-grow as a person, at paano niya tatanggapin yun at paano niya um, marirealize na, okay, ito yung responsibilidad ko, tatanggapin ko yan at mamahalin ko tong babae na to, no matter what. So, yun yung storya ni Marco.
Napakaswerte ni Marco, no? Nakahanap siya ng Trina.
Oo nga eh. Ito yan. Strong and independent woman.
Strong independent woman. Yung character ko naman dito, isa, matapang talaga siya ng babae, napaka-ambitious niya.
Gaya mo.
Sobrang dami niyang goals sa buhay. Tapos may dumating na problema na actually ano siya eh, 'di ba? Parang nangyayari talaga sa mga kabataan ngayon. So sana, eh, hindi ko masyado i- ma- pwedeng i-reveal. Pero yun, marami, malaking lesson talaga na matututunan dito.
Yeah. And gusto ko lang i-add kasi like yung mga ibang movies or ibang teleserye masyadong conservative. Alam mo yun, na hindi na tatakay yung mga subject na importante gaya nito kasi may mga may mga like problema yung mga batang Pinoy na masyadong maselan para ipakita sa T V o sa sa big screen, pero dito sa Walwal na, na natatakel namin yung subject na yon at feeling ko napaka-importante para sa bansa natin, para sa mga masang Pinoy at para sa lahat ng tao, you know. At uh, sobrang blessed lang kami na binigyan kami ng chance ng Regal Films uh, para gawin to. At yun, it's very beautifully shot by Direk Joey Reyes.
Yes.
Yan. So, you're playing Trina and you're playing Marco.
Yeah. I'm
Mm.
So, kayo yung love team dito.
Trina. Pwede ba?
Gusto.
Ay, <laughs> okay lang naman.
Okay lang ba sa'yo? Okay lang ba sa'yo?
Okay lang ba sa inyo?
Oo naman, oo naman.
Okay. Pwede bang mangyari sa totoong buhay ang Marco at Trina?
Tanongin mo si Devon.
Yung, yung Marco and Trina, hindi pwedeng mangyari sa totoong buhay.
Ah, wag naman, wag naman, wag naman.
Huwag naman ganon. Kasi iba yung level ng ano, pro- problema nila ang dalawa.
O sige, babaguhin ko. Pwede bang mangyari sa totoong buhay ang Kiko at Devon?
Okay. <laughs>
<laughs>
Next question, please.
Okay. May pag-games tayo, di ba, para kay Kiko Estrada. May hinahanda tayong pag-games kay Kiko Estrada.
Ah, ito yung tinanong ko sa kanya kahapon, ayaw niya sagutin.
Siyempre.
Ano, ano yan? Ano yan, Kiko?
Ano, tulog ka kahapon eh.
Wala, wala. Oo nga, oo nga.
Aba, ano tinanong? Ay, ba, iba yung tinanong niya. Sino yan?
Ay, hindi, hindi kahapon to, nung isang araw pala.
Oh.
Tama ba ako? Ay, <laughs> wag na, wag na.
Ay.
Next question.
Mag-umis dili ka, Kiko, next question na.
Ba- gusto niyo bang
Baka,
Next question.
malaman?
baka mabigwasan kita dyan eh.
Hindi, hindi, hindi. Ayaw, ayoko masampal ng pangatlong beses.
Uh, gusto mo ba ulitin natin yung eksena? Para makita naman nila.
Wag na, wag na, wag na, wag na.
<laughs> Joke.
Bigyan mo ako isa.
Joke. Sige na, go na, dali. Yung may, ay,
Nawala yung mga questions ko, kinikilig ako sa likod. <laughs>
yung pink niyan damit nagiging red na.
Feeling ko lagi na ako magpipink. <laughs> Okay. So, sino-sino mga kasama niyo dito sa movie?
Yes, makakasama po namin dyan si Elmo Magalona, Donny Pangilinan, Jerome Ponce, and of course, sa mga girls. Eh, kayo girls.
Ang pinakamagandang Devon Seron. Ah. Tapos si Kisses Delavin and of course Sophie Seneron and um, sino pa ba?
Ah.
Jane De Leon. Yes. At uh, syempre may mga tatay at nanay kami dito. Yung nanay ko sa movie, actually totoong nanay ko. Nakilala ni Devon si Miss Chezka Diaz. And uh, of course, uh, sino ba ba? Roy Roy Santiago, I think. Yeah, he's a theater actor. At uh, syempre, star-studded yung cast. So we're just blessed to work with, um, you know, veteran actors that are good. Oh, showing days, like I said, like um, it's gonna, the premiere night, please watch. It's gonna be on June June twenty-sixth, but the movie is dropping on June twenty-seventh in cinemas nationwide, so you can watch it anywhere. So please support us.